Team Barangay, nagpasalamat kay Attorney Buko. Bossing Vic Sotto, biglang kinabahan sa ginawa ng isang player. Maine at Miles, tila sumama daw ang pakiramdam live sa Eat Bulaga. Netizens, kinaaliwan opening pa lang ng Eat Bulaga. Talaga namang sa opening pa nga lang ng Eat Bulaga, kung saan ay kinakausap ng mga Dabarkads ang mga audience, ay kinatuwaan at kinaaliwan na nga ito ng mga manunood. Una na nga dyan, ay dahil makikita na nga kaagad ang kakulitan dito ni Miles, na kung saan, ay matapos niyang ibigay ang mic sa isang audience, para sa gusto nitong i-shoutout, ay makikita na nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles, dahil nga sa taas ng boses ng audience na ito. Ginaya pa nga ito ni Miles, matapos na ipaulit sa kanya ng mga Dabarkads ang ginawa at ang sinabi nito, na kung saan ay kahit nga ang mga kasama nito sa audience, ay makikitang tawang-tawa na nga lang, matapos nga itong gawin at gayahin ni Miles. Na kahit nga sina Maine at Allan K, ay makikita ang nakakatawang naging reaksyon dito, matapos ngang gawin ito ni Miles. Isa din nga sa kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood, ay ang naging pagbisita nga ng P-pop group na Horizon sa Eat Bulaga, na dahilan nga, para mapaindak at mapasayaw ang mga manunood, at mga studio audience sa performance ng Horizon. Na matatandaang, sa Facebook livestream pa lang ni Ryzza sa TVJ Facebook page, ilang minuto bago mag-Eat Bulaga, ay makikitang una na itong ipinakita ni Ryzza sa mga viewers na nanunood sa kanyang Facebook Live. Kinaaliwan at kinatuwaan pa nga ng marami ang ginawa ni Paolo sa segment naman na Sugod Bahay Mga Kapatid, na kung saan ay makikita ngang ginawa ito ni Paolo, at pabirong umiiyak pa nga habang nakahawak sa nakahigang ref. Na talaga namang kahit nga ang mga Dabarkads sa studio, ay natawa na lang nga sa ginawang ito ni Paolo, ganun na rin nga ang mga studio audience. Tanong pa nga dito ni Mayor Jose kay Paolo na kung sino nga daw ang nasa loob nito, na nung una nga ay ang sinagot lang dito ni Paolo, na alam na daw natin kung sino ito. Hanggang sa nang ulitin na nga ni Mayor Jose ang tanong kung sino ang nasa loob, ay ang naging pabirong sagot na nga lang ni Paolo dito, na si Ma'am Alan daw, na alam naman ng mga legit Dabarkads dyan, na palaging niloloko ng mga Dabarkads, lalo na nga kapag absent ito, kahit noong nasa Broadway Center pa sila noon. Kaya naman, ay makikitang nag-finger heart na nga si Paolo kay Allan K, matapos niya nga itong sabihin.
Na kahit nga ang mga comments sa kanilang YouTube livestream, ay talaga namang natawa na lang sa ginawang ito ni Paolo. Nagpasalamat pa nga ang Team Barangay at ang Jowa Pau kay Attorney Buko, na matatanda ang naging legal counsel ng TVJ noon, laban sa mga Jalosjos. At ngayong Miyerkules nga, August 21, ay nagpasalamat ang Jowa Pau kay Attorney Buko, dahil sa mga pinadala nitong mga pasalubong sa kanila. Na makikita din nga ang post na ito ni Attorney Buko sa kanyang official Facebook at Instagram account, na wini-welcome nga ang Eat Bulaga sa kanilang lugar. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, sa segment naman na Gimme 5, ay talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan din nga ang mga nangyari dito, dahil sa Sabado na nga August 24, na marami na nga ang mga excited sa pagsasama-sama ng AI family, na matatanda ang ni-request ni Tito Sen noong nakaraang linggo para sa kanyang birthday sa Sabado August 24. Kaya naman, ay talaga namang marami na nga ang mga excited dito, lalo na nga ang makita si Miles bilang Millie. Na talaga namang marami na nga ang mga nag-aabang nito. Sinabi pa nga ni Bossing dito, na siguradong mas maganda daw ang mga AI family, lalo na nga sina Maymay, Ellen at Millie, kung pupunta sila ng personal sa studio. Sagot naman nga ni Miles dito na, hindi rin Bossing.
Di din, bossing.
Dahil mukhang si Miles na lang siguro ang magsusuot ng prosthetics na ilong, dahil sa nag-glow up na nga si Ellen, dahil naging good influence daw ang kaibigan kasi nitong si Maymay, na mahilig daw mag-makeup. Na makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Bossing at Boss Joey, matapos itong sabihin ni Miles. Biro pa nga ulit dito ni Miles, na masama daw ang pakiramdam nila, na tila hindi nga sila makakapunta sa Sabado bilang AI, na makikita nga ang reaksyon dito ni Maine, na tila masama na nga rin ang pakiramdam kagaya ni Miles.
Sama ng pakiramdam namin.
At dahil hindi na ipakita sa camera si Miles, ay hindi din natin nakita ang nakakatawa sanang ginawa nito, gaya nga ng ginawa ni Maine.
May paalala pa nga dito si Tito Sen, na wag nga daw mawawala sila Maymay, Ellen at Millie, sa birthday niya sa Sabado August 24, ganun na rin nga ang iba pang mga AI. Samantala, sa segment naman na Perify, ay tila kinabahan ngang muli si Bossing, matapos na gawin ito ng Perify player, na nagsisintas nga muna ng sapatos. Na makikita pa nga ang naging reaksyon din ni Miles dito, na tila nagtaka din muna sa umpisa. Hanggang sa biro pa nga ni Miles, na wag daw munang maingay, dahil nagsisintas muna ng sapatos ang Perify player. Nadagdag naman ni Maine, na wait lang muna ang mga Dabarkads at ang team bahay. Ikinagulat naman ng mga Dabarkads, lalo na nga ng mga Perify Angels na sina Maine at Miles, matapos sabihin ni Bossing na kinabahan daw siya, matapos daw na yumuko ang Perify player, dahil sa matatandaang nangyari nga noon sa segment na Perify, na talaga namang kahit nagulat sa nangyari, ay napaka-professional na na-handle ng mga Dabarkads host noon ang sitwasyon. Na dahilan nga, kaya may red line na sa sahig, na bawal lumagpas ang player. At sa pagpapatuloy nga, ay makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine at Miles, na halos napaupo na nga lang sa katatawa, matapos ngang sabihin ni Bossing na kinabahan daw siya sa ginawa ng Perify player nila. Na makikita pa ngang napahawak pa nga si Bossing sa kanyang dibdib, matapos niya nga itong sabihin. Na mababasa pa nga ang naging reaksyon dito ng mga netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?